Par, kung feeling mo pagod ka na, buti nga sa'yo, ing enemy. Charot! So ayon, what is up sa inyo, mga par? May tanong lang ako sa inyo. Naranasan mo na ba o naramdaman mo na ba na parang pagod ka na? Yung tipong tinatanong mo na ang sarili mo kung kaya mo pa ba? Ang sagot ko dyan, par, kaya natin yan at kakayanin natin. Tara, samahan mo ko sa aking routine. Kung sa normal na tao, ang pagtatrabaho nila ay 8 oras. Sa part ko, mga par, halos hindi ko na binibilang ang oras ng trabaho ko sa araw-araw. Kaya kung hindi ka busy, par, samahan mo ko dito sa mga pinupuntahan ko, sa mga binibilan ko ng mga kailangan ko sa aming negosyo. Dahil gusto kong makita mo na kung pagod ka na, ay napapagod din ako. Pero hindi yon dahilan para tumigil tayo. Halos hindi ko na mabilang kung ilang beses ako bumabalik sa aming tindahan para bilihin lahat ng kailangan namin para sa aming operations. Dahil bukod sa mga supplier na nagdi-deliver sa amin, marami pa ring bagay-bagay na kailangan ko talagang bilihin na ako mismo ang dadampot, ako mismo ang kukuha nito. Kaya kung pagod ka na, par, tara, samahan mo pa ako at magpatuloy tayo sa aking ginagawang routine araw-araw. Alam kong hindi naman lahat ay makaka-relate sa akin dahil hindi naman lahat tayo ay nasa food industry. Pero gusto ko lang din i-share sa inyo na bukod dyan sa pamamalengke, bukod sa pagmamanage ng mga tao, ay trabaho ko rin kung paano mag-prepare ng mga pagkain dahil sarili kong recipe ang ginawa ko dito sa aming restaurant na ito. Again, mga par, welcome sa The Rooftop Wings and Beer. At ito ang iilan sa mga ginagawa namin sa aming menu. Tulad nga ng sinabi ko, mga par, from the scratch, from raw meat hanggang magkaroon ng marination at maluto ay ako lahat ang gumagawa nito, mga par. Bukod sa operations at pagmamanage ng tao, isa pa sa trabaho ko is gumawa ng mga sales report para sa aming accountant. Kaya kung napapagod ka na, par, huwag kang mag-alala, naiintindihan kita. At napakaliit na dahilan yan para tumigil tayo sa mga gusto nating gawin sa buhay. Kung ramdam mong ikaw ay pagod na, walang masamang magpahinga, par. Pero kapag naramdaman mong okay ka na, tara, sugod ulit tayo sa ating pangarap.